Naku, sobrang ulan. Walang tigil ang ulan, oh. Ilang araw na may bagyo. Ingat po tayo lagi. Tuwang-tuwa naman ang mga tanim natin. Sana tumigil na yung ulan. Sana umistop na ang ulan. Walang tigil. Gawa ng bagyo. Yan, ingat po tayo lagi. Sobrang lakas ng ulan ngayon. Lalo na yung mga sentro ng bagyo, ng ulan. Ingat po. Bakit nagpapaulan ka, Winter? Pinalabas kita dyan eh. Akala ko naman bigla lumakas ang ulan. Pasok dito! Pasok! Grabe ka, nandun ka talaga sa ulanan. Akala ko hinto na yung ulan. Ang lakas pa rin, oh. Ala, grabe. Papasok. Ay, sus Maria Jose, papasok na dito, oh. Ay, ang lakas ng ulan. Grabe. Nako. Kailangan mo umalisan. Sobrang lakas ng ulan, oh. Kanina, akala ko hinto na yung ulan. Naku, oh. Sobrang lakas pa rin, oh. Ay, sana tumigil na yung ulan. Papasok na dito sa loob. Ingat po tayo lagi.